Pagkatapos ng pag-crash ng eroplano, isang dating matagumpay na soccer team ang nakikipagbuno sa kaligtasan sa isang isla na may limitado na mga mapagkukunan. Matapos manalo sa laban sa FIFA World Cup laban sa Brazil, ang U S soccer team, si Coach Defoe, ang kanyang asawa, at mga anak na babae na sina Elena at Eva ay sumakay ng eroplano pauwi. Sa malapit, ang assistant team captain na si Andreas ay nagpapagaan ng mood sa pamamagitan ng nakakatawang pagpapahayag ng kanyang pagtutol sa paggamit ng proteksyon, na nagpapatawa sa kanyang mga kasamahan sa koponan. Pagkaalis ng eroplano, ang kapitan ng koponan, si Slim, na takot sa paglipad, ay casual na nag-unbutton ng kanyang kamiseta upang maging mas komportable. Sa tabi niya, iminumungkahi ni Andreas na ipikit niya ang kanyang mga mata at umidlip, tinitiyak sa kanya na gisingin niya siya kung lalapag na ang eroplano. Nagpasalamat si Slim sa advice ngunit nagdahilan na pumunta sa banyo. Nang umalis ang team captain, umupo si Georgie sa tabi ng kanyang kapatid na si Andreas at nagpahayag ng pagkabigo na ang artikulo tungkol sa kanilang soccer team ay nagha-highlight lamang kay Felix at Slim. Gayunpaman, ipinaliwanag sa kanya ng co-captain na hindi ito isang malaking bagay. Paglabas ng banyo, si Slim ay lumapit kay Elena, ang anak ng coach, at nakipagpalitan ng malandi na sandali sa kanya. Habang papunta siya sa kanyang upuan, ipinaalala ng team captain kay Kenfic, ang benchwarmer ng team, tungkol sa practice sa Lunes, at kinumpirma ng backup player na pupunta siya doon. Habang naglalakad si Slim, hindi inaasahang yumanig ang eroplano, dahilan para mawalan siya ng balanse. Sa pagkilala sa kanyang kakulangan sa ginhawa, inanyayahan siya ni Connie, ang kanilang tagapagsanay, na maupo sa tabi niya, na nagpahayag ng pag-aalala sa kalagayan ni Slim. Bilang tugon, binibigyan ng lalaki ang manlalaro ng gamot upang matulungan siyang makapagpahinga, at agad niya itong iniinom. Pagkatapos bumalik sa kanyang upuan, sinigurado ni Slim ang kanyang seatbelt. Bigla siyang nagising dahil sa pagsalpok ng kanilang eroplano sa dagat. Sa isang iglap, nawalan siya ng malay at lumubog sa tubig habang nakatali pa rin sa kanyang upuan. Sa kabutihang palad, iniligtas ni Andreas ang kapitan ng koponan, dinala siya sa isang kalapit na tropikal na isla. Nang magkamalay, ang manlalaro ng soccer ay nagmamasid sa pagkawasak ng eroplano at nasaksihan ang pakikibaka ng lahat para mabuhay. Sa unang araw ng pagiging stranded, sinabi ni Andreas kay Connie na dalawampu't dalawang pasahero ang namatay, kasama si Coach Defoe at ang kanyang asawa. Ang co-captain ay nagsasagawa ng headcount na nagkukumpirma ng labinlimang nakaligtas. Nang maglaon, inaayos ng grupo ang mga piraso ng bagahe na natuklasan sa buhangin, na naghahanap ng mga mapagkukunan. Biglang nakita ni Georgie ang kanilang mga bola ng soccer na lumulutang sa dagat. Kasabay nito, nakita ni Slim ang isang mobile phone sa isa sa mga bag. Di nagtagal, sumama si Georgie sa kanyang teammate na si McKenna upang siyasatin ang bagahe ng isang babae. Nang makita ito, lumapit si Eva at ipinaalam sa kanila na ito ay pag-aari ng kanyang ina.
Sa malapit, pumagitna si Felix nang makita niyang tinutulak ni Patton si Doug dahil sa suot nitong jersey ng kanilang namayapang teammate. Samantala, natuklasan ni Andreas ang isang first aid kit at ibinigay ito kay Connie. Pagkatapos ay tiningnan niya si Slim, na nagpakita sa kanya ng isang telepono na nakita niya, na plano niyang i-activate para makatawag sila para sa tulong. Gayunpaman, binanggit ni Andreas na walang mga cell tower sa paligid at hinihimok ang kapitan ng koponan na gumawa ng isang plano, na nagpapahayag ng pag-aalala tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng grupo. Bilang tugon, si Slim, na nakaramdam ng hinanakit, ay humiling sa kanyang kasamahan sa koponan na huwag siyang turuan. Di nagtagal, bumagsak siya sa buhangin na may dumudugo, na nagudyok sa co-captain na makuha ang atensyon ni Connie. Habang sinusuri ng trainer si Slim, nagtitipon-tipon ang iba pang nakaligtas habang ipinapaliwanag niya na maaaring nakakaranas ng decompression sickness ang manlalaro. Pinayuhan niya ang lahat na manatiling hydrated at inatasan si Elena na bantayan ang walang malay na lalaki. Sa ikalawang araw, inayos ni Andreas ang mga bote ng tubig at pagkain na nakita nila sa buhangin. Di nagtagal, nilapitan siya ni Georgie upang tingnan ang mga supply, na nagudyok sa kanyang kapatid na aminin na wala silang sapat na supply. Kapag sinubukan ng kanyang kapatid na kunin ang mga merienda, ipinaalala sa kanya ng co-captain na ang mga patakaran ay hindi maaaring baluktutin, kahit na para sa pamilya. Samantala, tatlo pang nakaligtas ang nasa dagat, sinusubukang kumuha ng pagkain. Habang sumisid ang dalawa para maghanap pa, ipinagkatiwala nila ang mga bag kay Kenfic. Nang makita ang isang pating, iniwan ng benchwarmer ang mga pagkain at lumangoy palayo, na inakay sina Arnie at Marquis na sundan at binugbog siya sa baybayin. Gayunpaman, sa kabila ng pagsabi ni Kenfic tungkol sa pating, ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay may pag-aalinlangan. Nang masaksihan ang away, nagmamadaling pumagitna si Andreas at ang iba pa. Nang malaman ang tungkol sa issue, pinarusahan ng co-captain sina Kenfic at Arnie sa pamamagitan ng hindi pagbigay ng pagkain at tubig mula sa kanila para sa araw na iyon. Nang i-dismiss siya ng kanyang teammate, sinabi ni Andreas na isa pa rin silang team at dapat isaalang-alang ang grupo, hindi lang ang kanilang mga sarili. Sa ikaapat na araw, sa wakas ay nagising si Slim matapos na mawalan ng malay sa loob ng dalawang araw. Nang humiling ng tubig ang kapitan ng koponan, ipinaalam sa kanya ni Georgie na kailangan niyang maghintay ng ilang oras dahil ipinatupad ni Andreas ang pagrarasyon. Sa pagbabalik ni Andreas, agad niyang niyakap si Slim at binanggit ang kanilang mababang supply ng tubig, na nagpapahayag ng pag-aalala tungkol sa kanilang potensyal na mabuhay sa mga darating na araw. Sa kabila ng kanyang pagtuon sa kaligtasan, pinapayuhan siya ng kapitan ng koponan na panatilihin ang isang positibong pananaw hanggang sa dumating ang tulong. Gayunpaman, tinalakay ng nag-aalalang lalaki ang malupit na katotohanan na maaari nilang harapin sa lalong madaling panahon, na ang mahirap na pagpipilian sa pagitan ng isang taong pumanaw o ang pagligtas ng mga mapagkukunan ng koponan.
Nilinaw niya na ang dalawang nakaligtas, sina Sevi at Stephen, ay malubhang nasugatan, at ang isa sa kanila ay maaaring hindi na makaligtas ng mas matagal. Nang maglaon, sa pagkasira ng eroplano, sinubukan ni Connie na linisin ang pinsala sa binti ni Sevi. Nang marinig ni Andreas na kailangan nila ng tubig, kaya sumingit siya, humihingi ng paumanhin sa kanyang nasugatan na kasamahan dahil napagkasunduan nila na gagamitin lang nila ang tubig para mabuhay ng ilang araw. Nang marinig ito, sinabihan ni Slim ang trainer na gamitin ang kanyang bahagi sa halip. Bago lumubog ang araw, sinubukan ng team captain na buksan ang telepono ngunit nabigo dahil naubos na ang baterya ng device na naging dahilan upang makaramdam siya ng kaunting pag-asa. Nang gabing iyon, ang mga nakaligtas ay nagtitipon sa paligid ng apoy, at pinangunahan ni Andreas ang pagtalakay tungkol sa pagpayag kina Sevi at Stephen na harapin ang kanilang kamatayan upang makatipid ng mga mapagkukunan. Tutol si Connie, ngunit itinuro ng co-captain na nauubusan na sila ng tubig at may nagnanakaw din ng pagkain. Kapag hinati ang mga opinyon, iminumungkahi ni Slim na bumoto ang bawat miyembro. Anim na miyembro ang gustong palabasin ng dalawang sugatang miyembro sa grupo, habang ang natitirang kalahati ay hindi. Sa pantay na paghahati ng boto, ipinaalam ni Andreas sa kapitan ng koponan na ang kanyang pasya ang magiging huling hatol na nagudyok sa kanya na bumoto ng oo. Nang gabing iyon, umupo si Slim sa tabi ni Elena, hawak ang bracelet ng kanyang yumaong ina. Nang marinig ito, sinubukan niyang yakapin siya para maaliw, ngunit tinanggihan siya nito, at sinabing hindi ito tama. Samantala, ang isa sa mga nasugatang nakaligtas, si Stephen, ay huminga ng kanyang huling hininga sa pagkamatay habang inaalaw siya ni Connie. Sa ika-anim na araw, ipinaalam ni Andreas kay Slim ang tungkol sa pagpanaw ng kanilang kasamahan. Pagkatapos ay pumunta si Felix sa eroplano, kinuha ang walang buhay na katawan, at inilibing ito sa buhangin. Samantala, nagpapahinga si Georgie sa kakahuyan nang mapansin niya ang isang isla sa gitna ng dagat. Agad niyang ibinalita ito sa kanyang kapatid, na nagpaplanong dalhin sina Arnie, Marquis, at Elena upang tingnan kung may pagkain ang lugar. Ipinaliwanag ng co-captain na hindi niya ipapadala si Slim dahil sa kanyang kamakailang pagkawala ng malay, at itinalaga si Felix na suportahan ang pinuno ng kanilang koponan kung hindi sila makabalik. Pagkaalis ng grupo, pumasok si Eva sa kakahuyan at napansin ang isang puno na naglalabas ng likido. Pagkatapos ay lumitaw si Felix at ipinaliwanag na ito ay dagta. Nagbabahagi sila ng isang tingin, na humahantong sa kanila na gumugol ng romantikong oras na magkasama sa isang kuweba. Samantala, lumapit si Slim kay Connie, natagpuan siyang nag-iisa sa gilid ng isang bangin. Nagtapat sa kanya si Slim, ipinahayag ang kanyang pag-aalala na baka hindi na dumating ang tulong. Bilang tugon, ang trainer ay nagbabahagi ng isang mas malalim na takot, inamin ang pag-aalala tungkol sa hindi pagnanais na umalis kapag natapos na ang lahat.
Pagkatapos ay nagpakita siya ng ilang mga berry ngunit binibigyang diin na ang mga ito ay lason. Sa kanilang pag-uusap, nakararanas ng pananakit ng ulo si Connie. Sa tabi niya, sinasalamin ni Slim na pakiramdam niya ay nasa isang bangungot siya at gustong magising kaagad. Sumang-ayon ang trainer, pinangungunahan ang kapitan ng koponan na paalalahanan siya na sabihin sa kanya kapag natapos na ang kanilang kakilakilabot na panaginip. Tumayo si Slim, ngunit ang payo ni Connie na sinabihan siyang matulog ng mahimbing, ay nag-iwan sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Habang siya ay lumingon, natuklasan niya na ang trainer ay nahulog sa dagat, dumudugo, na nagpapakita na kinain niya ang mga berry bilang isang paraan upang tapusin ang kanyang sarili. Walang pag-aalinlangan, tumalon si Slim sa bangin, sinusubukang iligtas siya, ngunit huli na. Pinag-uusapan nina Georgie at Doug ang mga survival movie habang bitbit ang mga sanga ng puno sa kakahuyan. Biglang nahulog si Doug sa isang bitag na may barbed wire, na nagtamo ng pinsala. Nang masaksihan ito, tinulungan siya ng kanyang teammate, sa kabila ng nakakatakot na tanawin ng bangkay ng isang sundalo sa tabi nila. Matapos palayain si Doug mula sa bitag, naglakad pabalik si Georgie at hindi sinasadyang nakatapak ng isang landmine na nagresulta sa pagkawala ng kanyang binti. Nang marinig ang pagsabog, si Andreas at ang iba pa, nakababalik lang, ay sumugod sa pinangyarihan. Agad na binuhat ng co-captain ang kanyang kapatid at tinawag si Connie, na hindi alam na pumanaw na ang trainer. Nang gabing iyon, ang natitirang mga nakaligtas ay tahimik na nagtitipon sa paligid ng apoy, nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanilang trainer. Biglang tumayo si Felix at nagmumungkahi na pag-usapan muli ang pagrarasyon ng pagkain dahil sa mga hindi magandang pangyayari. Gayunpaman, sumingit ang co-captain, na nagsasabi na ang isang desisyon ay nagawa na, at dapat silang manatili dito. Habang sinusubukang matulog ng lahat, hinawakan ni Andreas ang kamay ng kanyang kapatid na si Georgie, na nawawala ng maraming dugo at nahihirapan para sa kanyang buhay. Upang wakasan ang kanyang pagdurusa, ang lalaki ay nag-aatubili na gumawa ng mahirap na pagpipilian upang sakalin ang kanyang kapatid, hindi alam na si Eva ay nanunood mula sa likod lamang ng kakahuyan. Kinabukasan, inilibing niya ang kanyang kapatid sa buhangin. Sa ikawalong araw, iminungkahi ni Eva na gamitin ang balsa upang lumikha ng condensation rig upang matugunan ang kanilang problema sa tubig. Gayunpaman, kakailanganin nilang putulin ang balsa upang maipatupad ang planong ito. Nang malaman ito, tumutol sina Patton at McKenna, na nag-aalala na masisira nito ang kanilang tanging paraan ng pag-alis sa isla. Gayunpaman, inaprobahan ni Slim ang ideya, na nagtuturo sa kanila na magpatuloy sa rig. Sa kabilang bahagi ng isla, naglalaro ng soccer mag-isa si Andreas. Nang gumugulong ang bola sa kakahuyan, hinabol niya ito at nalungkot niyakap ito ng mahigpit habang nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang kapatid.
Lumapit sa kanya si Elena at nag-alok ng kaginhawaan, na humantong sa isang umuusok na sandali sa pagitan nila. Samantala, tinangka nina Patton at McKenna na tumakas sa isla gamit ang balsa upang maiwasang mapunit. Kapag nakita ito ni Arnie, inaalerto niya ang lahat. Ang mga nakaligtas ay lumangoy upang maabot ang balsa at kunin ito. Gayunpaman, ang mga nakatakas ay nagawa lamang natamaan sila ng sagwan, dahilan upang sila ay umatras. Sa kanilang pagbabalik sa isla, inaako ni Slim ang responsibilidad, inamin na kasalanan niya ang pagpayag kay Eva na putulin ang balsa. Sa ikasyam na araw, napansin ng kapitan ng koponan sina Elena at Andreas na magkasama, na nagdulot ng paninibugho. Samantala, si Kenfic ay nakipagsapalaran ng mag-isa sa kakahuyan upang kumain ng palihim. Nang mahuli siya ni Arnie, nagsisinungaling ang benchwarmer, na sinasabing nagtatapon lang siya. Gayunpaman, sinisiyasat ni Arnie ang lugar at natuklasan ang imbakan ng pagkain ng kanilang kapwa nakaligtas. Inutusan niya sina Marquis at Doug na samahan siya sa paghabol sa magnanakaw. Nang maglaon, kinaladkad ng tatlo ang benchwarmer sa dalampasigan para bugbugin siya. Nang nasasaksihan ang alitan, nakialam sina Felix at Slim. Gayunpaman, isang galit na galit na si Andreas ang nagtangkang umatake, na hinihiling na ibalik ni Kenfic ang iba pang pagkain na kanyang ninakaw. Sa kabila ng pagpigil sa kanya ni Felix, kumawala ang co-captain at hinihila ang buhok ng benchwarmer. Nang subukan ni Slim na pakalmayin siya, ipinahayag ng lalaki ang kanyang pagkabigo, na nakitang hindi patas na itinago ni Kenfic ang pagkain habang silang lahat ay nagugutom, lalo na kung isasaalang-alang ang pagkawala ng kanyang yumaong kapatid. Gayunpaman, iginiit ng benchwarmer na hindi lang siya ang gumagawa nito. Pagkatapos ay inilantad niya si Slim sa pagbibigay ng kanyang bahagi kay Sevi. Nang marinig ito, inamin nina Felix at Eva na sila rin ay nagpalitan ng pagkain sa kanilang sugatang miyembro. Nang subukan ng galit na galit na si Andreas na laslasin ang lalamunan ni Kenfic, namagitan si Slim, na nagpapahintulot sa benchwarmer na tumakbo at makatakas sa kakahuyan. Habang nakikipagbuno ang pinuno ng koponan sa kanyang kapwa-kapitan sa buhangin, nakialam si Felix na aksidenteng naging sanhi ng pagkakasaksak ng sandata ni Andreas sa kanyang leeg, na humantong sa kanyang pagkamatay. Habang ang duguan na lalaki ay bumagsak sa tubig, sina Eva at Slim ay sumugod sa kanya, nagdadalamhati sa kanyang pagkawala. Nang gabing iyon, ang natitirang mga nakaligtas ay nagtitipon sa paligid ng apoy. Pagkatapos ay iminungkahi ni Andreas na pumunta sa kabilang isla upang magsimulang muli at inimbitahan ang sinumang gustong sumama sa kanya. Sumama si Elena pagkatapos tumayo ang iba, naiwan ang kapatid. Nang sabihin ni Andreas na kukunin niya ang mga supply, iminumungkahi ng kapitan ng koponan na kunin niya lamang ang kalahati, at sumang-ayon ang co-captain.
Nang sumunod na araw, lumabas si Kenfic mula sa kakahuyan at lumapit kay Slim, na nagpaalam sa kanya na apat na tao lamang ang nanatili. Nang maglaon, habang nagse-set up ng mga bote para makakuha ng tubig, ipinagtapat ng benchwarmer kay Eva na nakonsensya siya dahil hindi niya nailigtas ang isang lalaking nalulunod sa harap niya noong nabangga siya. Bilang tugon, ang umiiyak na babae ay nagmumungkahi na marahil ay nakaligtas sila sa isang dahilan. Samantala, ang koponan ni Andreas ay abala sa paggawa ng kanilang mga armas sa kabilang isla habang si Slim ay nakatuon sa pagsisikap na manghuli ng isda para sa kanyang mga kagrupo. Nang gabing iyon, umupo si Sevi sa tabi ni Slim at humingi ng pagkain. Ang mahabaging kapitan ay ngumiti at bukas palad na inaabot sa kanya ang kanyang pagkain. Si Eva at Kenfic ay bumalik sa kakahuyan kinabukasan, namangha na ang kanilang bote ay nakakuha ng tubig. Sa kabilang banda, nabigo si Andreas na makakuha ng pagkain para sa kanyang mga miyembro. Bigla niyang nakita si Marquis na tinutukso si Elena kaya naman nakaramdam siya ng selos. Kinabukasan, nagising si Slim at napansin niya ang mga bakas ng paa sa buhangin, dahilan upang maghinala siyang may dumaan sa kanilang lugar habang sila ay natutulog. Nang suriin ang kanilang mga supply, natuklasan niyang walang laman ang kanilang mga bote ng tubig. Nag-aalala, binisita ng team captain si Andreas, pinayuhan siyang sumama sa kanila kung gusto nila ng tubig at pagkain. Gayunpaman, tumanggi ang lalaki ngunit nagpapahiwatig na ang kanyang koponan ay makikipaglaro sa kanila. Sa pagbabalik sa isla, ibinahagi ni Slim ang masamang balita sa kanyang mga miyembro. Nang marinig ito, naniniwala si Kenfic na siya ang dahilan ng lahat at sa tingin niya ay magandang ideya na pumunta sa kabilang isla at ayusin ang lahat ng personal. Nang maglaon, habang natutulog si Elena, sinubukan ni Arnie na samantalahin siya. Upang makatakas, kinagat niya ang daliri nito at pagkatapos ay tumakas sa kakahuyan, na nagudyok sa lalaki na habulin siya. Sa kasamaang palad, naabutan niya ito at itinulak ang ulo nito sa lupa, dahilan para mawala ng malay ang babae. Nasaksihan ni Doug ang insidente, at agad na tumakbo si Kenfic palayo sa kanila. Dahil hindi siya mahuli, kinumbinsi ni Arnie si Doug na si Kenfic ang may pananagutan sa sitwasyon ni Elena. Nang gabing iyon, nagulat ang benchwarmer kay Slim na nakita niyang hindi na kumikibo ang babae mula sa kabilang kampo. Lumalangoy ang team captain sa kabilang isla at pinagmamasdan si Andreas at ang iba pang nakapalibot sa hindi gumagalaw na katawan ni Elena. Si Arnie pagkatapos ay sinisisi si Kenfic para sa insidente. Di nagtagal pagkatapos nilang umalis, nagkamalay ang babae, at lumabas si Slim sa kanyang pinagtataguan upang tulungan siya palabas ng kakahuyan.
Samantala, ang grupo ni Andreas ay tumungo sa grupo ni Slim. Nang walang makitang sino man doon, sinunog nila ang mga tolda at gamit ng ibang miyembro ng team. Sabay-sabay, tahimik na bumalik sa isla ang kapitan ng koponan kasama si Elena, dinala siya sa isang ligtas na lugar. Habang naghahanap ang team ni Andreas sa kakahuyan, sinundan sila ni Slim ngunit nahuli siya ni Arnie. Si Marquis, alam na sinaktan ni Arnie si Elena, ay tinulungan ang kapitan ng koponan na makatakas. Gayunpaman, nang tatapusin na ni Marquis si Arnie, namagitan si Doug, binaril ang kanyang kasamahan at nailigtas ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ay hinanap ni Slim ang natitirang bahagi ng kanyang koponan at dinala sila sa isang kuweba kung saan sila ay gumawa ng plano. Binigyang diin ng team captain na wala silang choice kundi ang umatake para mabuhay. Inutusan niya si Kenfic na maghagis ng mga bato sa kakahuyan upang mag-trigger ng landmine habang sina Eva at Sevi ay nagtatakip sa likod ng mga bato sa loob ng kuweba. Nang marinig ang pagsabog ng landmine, sinundan nina Arnie at Doug ang tunog at nagmamadaling pumunta sa kakahuyan. Doon, naiwan ang huli, na nagpapahintulot kay Slim na umatake. Ang kapitan ng koponan pagkatapos ay mahigpit na pinisil ang leeg ng kanyang kaaway ngunit kalaunan ay pinakawalan siya. Nang humingi ng tawad si Doug, tinulungan siya ni Slim na bumangon at ni-recruit siya sa kanyang team. Pagkatapos ay itinuro niya sa kanya na kunin si Elena at dalhin siya sa kuwebo para makasama niyang muli ang kanyang kapatid. Samantala, ipinakita ni Kenfic ang kanyang sarili kay Arnie at pagkatapos ay inakay siya, tumatakbo patungo sa gilid ng bangin, na nagtakda ng entablado para umatake si Slim mula sa likuran. Habang naglalaban sila, muntik nang mahulog si Arnie at pilit na kumapit sa mga braso ng team captain para mabuhay. Gayunpaman, ang benchwarmer ay namagitan, hinihila ang kapitan ng koponan pabalik at naging sanhi ng pagbagsak ng kanilang kalaban. Nang dalhin ni Doug ang iba pang mga nakaligtas sa pampang, biglang lumitaw si Andreas at inanyayahan si Elena na sumama sa kanya. Gayunpaman, humaharang si Slim at tinawag siya mula sa likuran, na humantong sa kanila na makisali sa isang malapit na labanan. Nagawa ng team captain na madaig ang kanyang co-captain at sinuntok siya hanggang sa mawalan ng malay. Sa pag-aakalang nanalo na siya, nagulat si Slim nang biglang bumangon si Andreas at inatake siya. Habang sinasakal nila ang isa't isa, may lumilitaw na helicopter sa itaas. Gayunpaman, sa halip na manatili para mailigtas, si Andreas ay tumakas sa kakahuyan. Nang tanungin ni Slim ang piloto kung paano nila nalaman ang mga ito, binanggit ng lalaki na nalaman nila ang mga ito sa pamamagitan ni Patten at McKenna, na nakaligtas sakay ng isang balsa. Kasunod ng pagsakay ng anim na nakaligtas sa helicopter, tinanong ng piloto kung may natitira pa. Sa halip na ibunyag ang katotohanan, iginiit ng kapitan ng koponan na wala nang natitira, iniwan si Andreas na mag-isa sa isla.